So, what's up sa inyo ulit mga ka-egoy? Dito tayo sa Twin Lake. Ako ang tourist guide for today's video. So, ayan. Nakihiram lang ako ng cellphone mga ka-egoy. Dahil alam niyo naman, cellphone kay sira sa pinsan ko to. So, shoutout sa pinsan ko. Salamat! So, ayan. Pabalik ulit kami ng sasakyan kasi alam niyo naman Twin Lake, puro tourist spot lang naman to eh. Makita lang yung Taal. So, sunod naman namin ay Sky Ranch. Pag hindi nagkata sa Sky Ranch, punta kami ng Picnic Grove. Hindi na naman mga gala dito sa Tagaytay. So, mamaya na lang ulit mga kaegoy. Update ko kayo. Sa lugar. Sa mga hindi nakapunta dito, punta na kayo dito sa Tagaytay mga kaegoy. Sheesh!
Many, many minutes later.
So mga kaegoy, andito kami ngayon sa Sky Ranch. Let's go! Nakadayo ako sa Sky Ranch. Salamat sa aking pizza. Let's go! <laughs> Dahil ngayon ako nakapunta first time. Talagang literal. Bakit? Kasi shut up! <laughs> So ayun, ang ganda ng view dito mga ka-egoy, oh. Quality, oh. Say hi to my vlog. Yay! Ang aking mga pinsans. Ayun, oh, ganda ng view, oh. Quality. Ba't hindi natin?
Oo, kita din pala yung
Ah, kitang-kita lang yung ano dito, Taal. So, tingnan natin. Boracay! Talisay yan, ha? So, ito yung mga rides saka mga pwedeng laruan. Parang EK din siya, guys. Mga ka-egoy. So, hindi ko kaya dyan. Ang tagal na akong dinakasakay dyan. So, mag-ikot-ikot muna tayo mga ka-egoy. Ito yung mga rides talaga dito. Na. So, ayun. Meron ng susubok ng ano. Hindi na, kayo muna. Saan ba? Ayoko. Ayoko babalik. Babalik sikmura ako dyan. So, videohan ko na lang kayo. Content na lang natin.
Sama kaya ako?
Sama ka? Tara.
Takot ako, may ano ba dyan?
Baka naman tumalon.
Oo, may Hawakan ka naman dyan eh. Pero pag sumakay ka, walang babaan yun.
Putek na yan!
Baka mamaya tumalon ka.
Kala ko magmumura. Putik na. <laughs> Kala ko magmumura.
Bayan ko ha?
<coughs>
Tara, basketball tayo! Basketball tayo!
So, sasakay sila ng Vikings. Vikings ba yun? Vikings. So, anong last ano?
Viking.
Last words?
Last words. Good luck.
Ikaw.
Goodbye.
<laughs> So,
Tara, basketball!
ayun, sabihin mo kay tita mo.
Wait lang, video ako. Video.
Bayan!
Kas, basketball daw.
Mauna muna kami, maghintay kayo.
Oo, di yan tayo. Oo, antayin na lang daw natin.
Bibidyo mo kami ah.
Ah, sige, sige. So, ito na mga ka-egoy, susubok sila. Tignan natin kung gaano katapang tong dalawang to.
Ay, stoppan pa
John Vikings. So good luck. Any last words?
Pag hindi na kami gumagalaw, tumawag na nga namin.
Okay.
Sama ako.
Many, many minutes later.
Yabang yung dalawa ha. Kala mo tunay ha. Ha? Any last words?
Goodbye, Philippines.
<laughs> Sige, kukuha na namin ang gano'n kayo hihilahin ng ano. Tanggal ang kaluluwa nyo dyan mamaya. So guys, hintayin natin mga kaegoy kung anong gagawin ng mga to. Let's go!